Hello mga kasari, mga katindera. So, kumusta kayo? Magandang hapon sa inyong lahat. So, welcome dito sa ating YouTube channel ulit. <laughs> Ayan, welcome na naman dito sa tindahan natin. Ayan, okay, so time check, 3:42 at ngayon ay January 21. Kala ko 22 na ngayon, 21 pa pala. Okay, so ayan, naglilinis nga ako ng mga sibuyas na naman. Ay, ganda ngayon ng sibuyas. Maganda siya ngayon, no? Sakto lang yung laki. Ayan siya, oh. Ito yung mga gusto ng mga tumerko, ganito lang kalaki. At saka ang ganda niya, tuyo, hindi siya mga basa, hindi madaming bulok. Ayan, oh, ganda niya. Oh, sakto sa laki yan. Yan yung gusto ng mga tumerko dito. So naglilinis-linis tayo ng mga sibuyas ngayon. Tapos syempre may dumating na naman tayo kasi nga, di ba, kagabi ay naglista-lista na naman tayo. Wait, maingay, may truck. Ayan, so kagabi naglista-lista na naman tayo. Oh, may dumating na naman tayo ngayon. Ayan, bumili ako ng siling green. Ayan, kalahati. Hindi ko alam kung magkano presyo ng siling green ngayon. Hindi ko pa nakita yung resibo. Ayan, meron tayong nag-grocery na naman. Asan na yung resibo? Nakita ko na yung resibo eh. Ito pala, ang resibo niya. <laughs> Ito yung resibo. Nahawakan ko lang yung cellphone ko ngayon kaya medyo magulo. <laughs> Magulo yung video natin. So, ito yung resibo natin. 11,810. So, ayan. Yan. 11,810. Okay. So, ano ba yung binili ko dito? Ay, meron pala isang sako ng island flour. So, yung island flour is 980 ang isang sako. Tapos, meron akong Golden Gate na mantika. So, 1,680 ang isang jug ng mantika. Ayan na. Nakuha na, napunit na. Eto, ano ba itong resibo na to? Brown sugar. 10. Ano? Ayan, naputol yung <laughs> video. May bumili ng ice bag. Ayan. Tapos ito, may isa pang resibo. Ayan, oh. 10 pesos daw na brown sugar. <laughs> 10 pesos, ang mura naman. Ano lang to, binayaran ko ng 10 pesos kasi yung binigay sa akin na asukal is mapula. Ayoko ng mapula. Gusto ko yung light na, ano lang, light lang na asukal. Kasi yun ang gusto ng mga customer namin. Tapos ayan, oh. So nag-add tayo ng 10 na lang. Tapos binigyan nila ako ng 2 kilo yata ng asukal. Kasi mas mahal ang light wash, kumbaga. Kaysa sa medyo mapula siya. Ayaw ng mga customer ko dito ng mapula. Gusto nila mga light. Yung ganito lang siya. So nagdagdag lang ako ng 10 pesos. Tapos binigyan ako nila ng 2 kilong asukal. Kasi mas mahal. Kasi sa resibo ko kasi is light. Tapos yung binigay sa akin nagkamali. Medyo medyo dark na brown sugar. Okay, so ayan. Binuksan ko na siya kasi ano ba yung hinahanap ko kanina? Ay, ito pala. Nestle Lemon. Ayan, so kaya ko binuksan kasi ito, may bumili pala ng Nestle Lemon. Tapos andito na yung iba, nilabas ko na. Okay, so ayan, meron ako ditong Ariel na twin. So, si Ariel, ayan. Okay, so balik tayo. May bumili lang. So, dito na nga tayo sa Ariel. So, eto, Ariel Twin. Ang bili ko nito ay 85 ang ganito. Kalahating dosina to. Tapos, maganda siya kasi may free. Yan, buy 6, get 1 free. So, may free ka na isang peraso. Ang bintahan ko nito, dito sa tindahan namin ay 17 pesos sa Ariel. Yan, no? Maganda siya kasi may free, di ba? Pag mga ganito na may free, so ito yung bilhin natin kasi dagdag income din sa atin, di ba? O, di ba, di ba? So, totoo naman. <laughs> Dagdag income, binenta mo ng 17 pesos isa, eh di, may 17 pesos ka na, saan ka pa? Okay, so andun yan, oh. Andun sa ilalim. Tapos meron ako dito mga sigarilyo, ayan. Eto, dagdag ko lang naman. Okay, so may ano ako dito, isang rim ng Mighty. Kasi di pa dumating si GTI dito. So kumuha muna tayo ng isang rim. At meron din tayong isang rim ng Dallas. Si Dallas 8 pesos. Ito naman si Mighty ay 9 pesos. So lagay ko lang dito. Okay, so ayan mga kasari. So binaliktad ko na yung camera kasi ang hirap talaga mag-video. <laughs> Ang hirap mag-video na hawak-hawak mo yung camera tapos nasa iyo pa yung camera. Ikaw yung binivideohan. Wait, may nabili. Okay, balik ulit. Okay, so ito yan na yung asukal, oh. 1/4, 1/4 yung kinuha ko. So, 2 kilo daw ito. Ito kasi yung gusto ko. Ito yung gusto ng mga customer ko. Ayaw nila ng medyo mapula. O yan, tama, 2 kilo. O, mayroon ulit ako dito, vitsin. May vitsin, oh. May isak na ako na vitsin dun, oh. Kumuha ulit ako. Ayan, mga vitsin. Okay, so meron ako dito Nestea Apple and Nestea Lemon. Tindahan ko nito ay 23 pesos ang isa. Yan. Diretso ko na yan i-display. Pagkatapos ko mag-video, di-display ko yan. Ayun o, nakapag-display na ako. Di paganda na niya tingnan. Puno na yung tindahan natin. O, di ba? Maganda talaga tingnan pag puno yung tindahan. Ay, may Winsboro pala ako isang rim yan. Same yan sa Dallas. 8 pesos yan. Si Winsboro. Ito, may vitsin pa tayo. Ay, may stock na din ng Laka 7. Ito si Laka 7 na 210 grams. May naghahanap na kasi ng 210 grams, 36 benta ko nito. Ito naman si Laka 7 din na mas malaki. Ito naman ay 260 grams. Ayan. Benta ko nito ay 45 pesos. Mga dilata na to. Ayan, meron ulit ako Argentina. So, 150 grams yan. At 40 naman yung bentahan ko nito. Tapos mga Youngstown na, 25 pesos yung mga Youngstown. Okay, so lahat na pala ay mga dilata. Ay, may Mega pala yun nandun. Kita ko si Mega. Okay, ayan si Mega Sardines. Di ko alam kung increase na yung mga sardinas ngayon. Basta benta ko nito ay 20, 27. Di ko lang alam kung increase na. Check ko na lang ulit mamaya yung resibo.
Okay, nagdagdag ulit ako ng Rebisco. Sobrang mabenta kasi si Rebisco dito. Ayan oh, meron pa akong Rebisco dyan. Ayan, pero dalawa na lang. Oh, di ba dalawa na lang yan. So, kumuha na tayo ulit. Kailangan may stock kaagad. Kasi pag naubos yun, dalawa na lang. Di, ang layo ko sa isla ko. Di ako makakabili kaagad. Ito, oh, mga sardinas na lahat. So, ito lang yung ano natin. Yung laman ng isang case. Okay, so ito kasi, andito kanina yan, dito sa ibabaw. Tinanggal ko. So, ito lang lahat yung nag-groceries natin. Ngayong araw, January 21. So, araw-araw naman talaga ako may groceries kasi lagi ako nagdadagdag ng mga paninda. Ayan, asan na ba yung ano? Ito pala, may ano pala tayo dito sa labas. Mayroon akong isang sako na arena yan, island. Ito, konti na lang kasi. Yan, ito yung bago. Tas meron tayong isang jug ng mantika. Ayan, nakasarado yung <laughs> ating pinto. Ano pa ba yung iba? Ayan, meron pala tayong Happy Pants. Ay, iba pala to. Ito sa ibang tindahan. Hindi yun kasama doon sa resibo kanina. Sa ibang tindahan naman to kasi walang stock doon sa binibilhan ko lagi. Walang stock kaya bumili na tayo sa ibang tindahan. Tapos meron pala kami dito. Okay, so ayan, meron tayong sibuyas ulit. Medyo madilim lang. Ayan, sibuyas ulit. Nag-stock na tayo kasi di ba yung kinuha ko nung isang araw, lilinisan ko na yung lahat. Tapos ito, i-stock ko na siya ulit. Maganda kasi yung klase naman ng sibuyas. Tapos maliit, sakto. Tapos kumuha ko ng sayote. Wait lang. Ang ano natin kasi pinapawisan ng sayote. Ang lalaki. Hala, ang laki. Ayan, isang buhol. Ang laki naman. Ay, hala, ang lalaki ng mga sayote na to. Ayan, isang bag na sibuyas. Ay, ano, sayote, 20 kilos ang laman pag isang ganyan yung kunin mo. Tapos, yan, Mickey. Eto, fresh Mickey. Ang nag-increase na yung Mickey. So, balik tayo ulit. Yan, balik tayo. Ayan na yung tindahan ko, no? Ayan. Ito, ilalagay ko to dito. Tapos itong mga kape, wala na pala akong stock ng 25 grams. Isa na lang. Dito ko kasi ito sinasabit. Dito, oh. Ay, ginaganyan ko yan. Pati itong mga crispy fry, ganyan. Hanggang dito yan. Tapos dito mga Nescafe na 25 grams. Para maganda kasi siya tingnan. Wait, maingay. May truck. Okay, so balik tayo. May bumili lang. Ayan. So dito ko yan nilalagay, no? Para maganda siya tingnan. Para ganito siya, oh. Ayan, doon kanina na-displayhan ko na, oh. Ito na lang yung bungi. Pero pag na-displayhan ko na yan, maganda na siya tingnan. Tapos pag ito, pag napuno, pag may stock ulit tayo, puno na siya hanggang dito. So maganda na tingnan. Oh, wala na pala akong Bear Brand. Oh, di ba sabi ko sa inyo, sobrang malakas ng Bear Brand dito. Yan yung isang case, yan na lang. Okay, wala na ako stock dito. Ano ba yung nandito? Wala na, baka Coffee Mate. Okay, so puno na ulit yung tindahan natin. O, di ba maganda na? Eto, kagabi ko to dinisplay kahapon. Ayan. Pero dito lang yan, ano, dito lang yung may laman. Pero dun sa loob, <laughs> ayan, walang laman yan. Dito lang. So, ganito lang tayo mag-display. Siyempre, para maganda naman tingnan, no? Kala lang nila na puno yung tindahan mo, pero dito lang naman pala talaga sa unahan yan. <laughs> Wala naman pala stock sa loob. <laughs> Di ba? Ganun lang talaga. Pag nag-ano tayo, diskarte, diskarte, diskarte lang sa pagdi-display para magmukhang puno yung mga tindahan natin. Dito talaga maganda talaga siya tingnan, no? Lalo na pag puno na yung mga estante and may nagtatanong ng sayote. Ayan, no? Kaya lang dito lang is wala, bungi pa, walang stock. <laughs> Wala pang ano, mga dilata.
So, dito pa lang kasi ako nakapag-display at kompleto yung stock. Sa susunod, doon naman, baka makumpleto na yung stock doon para maganda na siya tingnan. Ayan, dito naman, medyo makalat pa dito. <laughs> Makalat pa yung estante ko. So, dito ko muna inuna. Tapos, naglilinis nga ako ng sibuyas. Iniwan ko muna yung sibuyas. Inuna ko muna mag-unbox ng mga pinamili ko. Ano? Yung pusa namin, ayan na, natutulog. So, ayan na yung mga sibuyas na nalinisan ko na. Dinisplay ko na kaagad. Di ba ganda niya? Sakto pa naman sa laki. Tapos mamaya bawang naman maglilinis ako. O, di ba? Naglinis na ako kaninang umaga. So, ayan, may mga stock na tayo. Mamaya magdi-display tayo ng sayote at saka miki meron. Di ba? Doon sa kusina. Oh. So, ganda na yung ano natin. Ganda na yung lagay natin ng mga lamas at saka gulay. Okay, so ayan mga kasari, mga katindera. So, tapos na tayo mag-ano, tapos na ako mag-unbox sa inyo. Tapos na tayo mag-chika-chika. Tapos ko na pinakita sa inyo yung mga napamili ko. Nag-pricing na rin tayo. So, ito lang muna yung share ko sa inyo. Itong mga napamili ko lang muna. Ayan, ngayong araw ng January. Ngayong araw ng, ano ba ngayon? Martes? Ano ba araw ngayon? Okay, oo, Martes. So, Martes pala. Ngayong araw ng Martes. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Sana naman may natutunan kayo sa mga na-share ko sa inyo. At sana kung nagustuhan po ninyo yung ating mga ina-upload na mga video, baka naman pa-subscribe naman ng YouTube channel natin. I-click mo na din yung bell para updated ka pag ako ay may mga bagong video na i-upload dito sa channel natin. Kung ayaw mo naman manood, ayaw mo naman sa mga ganitong video, sa mga ganitong usapin, so wag mo na i-subscribe yung channel natin. At sa mga nakasubscribe na, ayan, maraming salamat sa inyo sa panonood ng mga video natin. Ayan, maingay lang. <laughs> O, yan, tuloy. <laughs> Okay. So, ayan, sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa patuloy na panonood ng ating mga video at pag-subscribe sa atin. Maraming salamat. So, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. Magandang hapon, maupay na kulop han ngatanan nga mga Waray. <laughs> Shout out han mga Waray ngatanan. <laughs> Okay, so ayan, maraming salamat ulit. Happy selling po sa ating mga kasari at mga katindera. Bye-bye! Bye-bye, guys!